Ang pag-amin ni Naoya Inoue at ang pagbatikos sa kanya ng mga boxing fans. Pag-usapan natin yan mga buddy. Pero bago ang lahat, liga na inaabangan ng lahat, ang N B A, ay pwede kang sumabay dito at pwede ka ring manalo. Ilalagay ko nga sa comment section ang link ng tutorial para masubukan mo ang iyong swerte. Huwag mo ring kalimutan gamitin ang promo code na nasa comment section para makuha ang first deposit bonus. Sa naging huling laban nga ni Naoya Inoue kontra sa Koreanong si Yojin Kim ay talagang meron nga itong ininda sa mga boxing fans kung saan nga'y marami ang nagulat. Sinabi nga nito na nairaos niya man ang kanilang laban at nanalo siya, ay sa totoo lang daw ay nahihirapan na daw si Naoya Inoue sa kanyang timbang ngayon. Talagang nararamdaman na daw kasi niya na talagang lumalapad siya, pero ganun pa man ay bago ito umakyat ay posible niya munang labanan sa taon na ito ang kanyang mandatory challenger sa kanyang W B C title na si Picasso, o kaya naman ang mandatory challenger niya para sa kanyang W B A belt na si Akhmadaliev. Posibleng ang dalawang fighter na ito ang dalawang huli niyang makalaban dito sa Super Bantamweight, tsaka siya aakyat ng featherweight division. At dahil nga sa mga achievement na nakukuha ngayon ng Japanese Monster bilang two times undisputed champion, ay may mga ilang nagsasabi na mas maganda na ang nagiging resume ni Naoya Inoue kontra kay Manny Pacquiao, kung saan ngay maraming fans ang napailing dito. Di hamak daw na mas mahirap pa rin ang pagiging eighth Division World Champion, at bukod nga dyan, ang mga nakalaban ni Manny Pacquiao sa kanyang era ay talagang mga bigatin at mga world champion din. Hindi daw katulad ni Naoya Inoue na puro pamimili daw ng kalaban kaya napadaling maging undisputed champion. Sa kabilang banda naman mga buddy, ang boxing legend na si Mike Tyson ay meron niyang paalala dito kay Terence Crawford, kung saan nga sinabi ni Tyson na delikado si Crawford dito kay Canelo at posibleng dito na makuha ni Crawford ang kanyang unang talo dahil sa pambigat na timbang nga daw ay talagang mahihirapan si Crawford. In example nga ni Mike Tyson ang naging laban niya kontra kay Madrimov, kung saan kitang-kita daw talaga ni Mike Tyson na dikit na dikit ang laban at lumamang lang daw ng konti dito si Crawford, pero talagang kitang-kita mo daw na hirap siya dito. Kaya binabalaan ni Mike Tyson itong si Crawford na kung gusto niyang manalo ay dapat meron siyang panibagong diskarteng gagawin.